Uy na kaya ang Pilipinas. Kada eleksyon, ah, ig-on lang ang mga botante taon sa mga tinapa ug bugas ug cash. Pinaagi na pud sa GCash, no? What's up, mga ka-idol? Mangaon day tag tinapa.
Wow.
Naguya na pud ato ang tirada karon mga ka-idol. Human naman ko nikaon og katong five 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 Nagoya. Uh, tomato sardines, uh, tomato sauce. Dali lang kayo siya ablihan mga ka-idol. Oh. Mm. Kakaon dayon ta. Diba? Mm. Ay mga lamas diri atong ibutang. Dayon, di na to uh, kalimtan ang atong lemon. Kay pawa ko na siya sa langsa. Yan, na po tay sili. Ato po ning apil ng sili. Oh, sili. Atong iapil og pusa. Nya, kinamot birada ni ron kay mao ra ba ning pagkaon mga kaidol sa kuan? Panghatag sa mga politiko, no? Hapit ng filing. Karong twenty twenty-five, eleksyon na pod sa Mayo. Ah, kani gyud ang kasagaran ihatag sa mga politiko. Kambyo sa atong boto, mao na kasagaran sa una pa ng panahon nga mag-eleksyon ng Pilipinas, no? Tanang mga magpapili pagka-opisyal sa atong gobyerno, mga botante ayo kalimti tinapa. Mao'y number one og bugas. Ang bugas sa una, nimaho pang abhong karon, lami na mga bugas karon sa mga politiko, no? So kini di gini mawa ning tinapa. Mangaon dita. Okay, mga kaidol. Kaon tag tinapa ha, kay lami gyapon ning tinapa kung gusto ka magdali nga di na ka maluto kay walay panahon, ah, kaning tinapa. Pero kay nang hunaw naman ko daan, ako nang gisabunan akong kamot, ah, kaon ta og kinamot.
Wow.
<laughs> Yummy kayo mga kaidol. Mm. Laing-laing klase sa canned goods ang atong madawat, labi na og ting eleksyon na. Sa di po ta maghuna-huna sa atong dapat iboto. Tilaw man tag tinapa atong tawhan na to, politiko ha. Wa ta kabalo kung sa mga background sa mga politiko, ah, hala boto lang gyapon ta. Nya kay wa nagkadimaw atong gobyerno, yaw-yaw na po ng mga botante. Pero na lingla nadala ra dayon sa tinapa ug bugas sa mga politiko. Tungod kay gikambyo na ang ilang boto, wa na maghuna-huna, no?
Makwarta man na o ma canned goods, dapat yun maghuna-huna kitang mga politiko o ah, mga botante kung kinsa nga politiko atong suportaan. Kay luoy na kay ang Pilipinas. Kada eleksyon, ah, ig-on lang ang mga botante taon sa mga tinapa ug bugas ug cash, pinaagi na pud sa GCash, no? So ana lang mga kaidol. Hmm. Nganong tinapa dili mga karning isda, karning baboy ihatag? Dali ra man pud madaot. May man tinapa kay bisag asa isuksok. Isod sa bag, karton. Ang mga politiko dali ra ani makabutang sa bodega, di madaot dayon. No? Mga bright po ni mga politiko. Na, mga ka-idol, mag-isip-isip ta. Hapit na po ng eleksyon sa Pilipinas. Mayo twenty twenty-five. Okay, bye-bye mga ka-idol. Thank you for watching.